Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Unang-una, gusto ko magpasalamat sa patuloy niyong pagsubaybay dito sa aking YouTube channel sa pagbabahagi ng mga dasal at orasyon, video gamutan, dasal, sanib ng mga kulam, mambarang, masamang espiritu, masamang elemento, at iba pa. Ito po ay tungkol sa medalyon na ibabahagi natin sa December. So may napili na pa ko na mabibigyan, bali tatlo, no? Isang Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao, yan. So, isang taga Davao, yan, Laguna. At una sa lahat, <clears throat> yung 10 medalyon na ibabahagi natin, 10 po dito sa YouTube channel at 5 sa aking FB. Bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel para pala like and share and comment. And click the bell para updated kayo sa aking mga video, gamutan, dasal at orasyon. So, nagpapasalamat po ako sa mga taong palaging nagko-comment dito. So, isa po yan sa mga rules natin, comment, like, and share. So, nakikita ko dito kung sino nagla-like. Karamihan dito nagla-like yung nabigyan na natin dahil sila ang makapagpatunay na nagbabahagi tayo ng mga medalyon. So, ongoing na po yan ngayon na December. So, ngayon, katapos lang ng pinagdadaanan natin na ng Bagyong Kristine. So, marami na naman ang humingi ng ayuda. <clears throat> So, willing naman tayong bumigay. Kaso ngayon, isa rin tayo nasalanta ng bagyo. So, uulitin ko po sa lahat ng mga abangan nyo ang pagla-live ko dahil doon po tayo magpipili dito sa aking YouTube channel, no? Pag Christmas. So, nakita ko naman kung sino nag-like dito, nag-comment at nag-share ng ating video. So, 10 medalyon ibabahagi natin dito. At sa mga hindi pa nakapunta sa aking FB, Gary Burganyo, ang Ninuno Faith Healer. So, ito po ay isang pasasalamat po lamang sa patuloy niyong pagsubaybay dito sa aking YouTube channel. So, abangan niyo po ang pag-live natin sa Christmas and pipili po tayo ng 10 dito sa YouTube channel at 5 sa aking FB. Sa paggawa natin ng group chat, maaari po kayong magtanong doon para masagot ko kayo. Mas, kahit dito, kasi priority ko yung YouTube channel. Maaari kayong mag-comment dito para masagot ko yung katanungan nyo at iulitin ko po sa mga naghahangad po ng medalyon. Gusto ko sana bigyan lahat kaso ang budget natin kukulangan po tayo, no. So tayo pa mabayad ng shipping fee. So libre po lahat ang pagbabahagi natin ng medalyon sa mga taong palagi nagko-comment dito sa aking YouTube channel. No?
So episode 1 to episode 8, nakapagbahagi na tayo ng 15 medalyon. Ngayon naman na episode 9, magbabahagi tayo ng 15 medalyon, 10 dito sa YouTube channel, 5 sa FB. At kung may episode 9, mayroon po tayong tinatawag na episode 10, 11, 12 hanggang 20, 40. Yan. Marami pa tayong ibabahagi. Yan po ay patuloy yung ay sumisimbolo bilang pasalamat ko po sa inyong lahat. So maraming maraming pong salamat. Abangan nyo ang mga... So may rules po tayo. Kailangan nag-comment, nag-like, at nagbabahagi ng ating video. So ulitin ko, 10 po dito sa YouTube channel ang mabibigyan natin ng San Benito, 5 San Benito, 5 Tres Pico Roma. Yung mga dasal po, ay nandito na rin po yung dasal ng San Benito sa aking YouTube channel at dasal ng Tres Pico Roma, Puder Pundo, Balabal, Baluti. So lahat po yan, Orasyon Combate, andito po yan sa akin dito sa aking YouTube channel. So maraming maraming pong salamat. Sa lahat po ng mga nabigyan, so titingnan natin kung sino ang dapat talagang bigyan. So maraming maraming pong salamat. Iba po kasi yung galing sa tindahan, iba yung galing sa taong may alam sa mundo ng espiritual. Meron na po kasi yan na tinatawag na konsagrasyon or pagbinyag ng medalyon para magkaroon ng bisa ang isang medalyon. So maraming maraming pong salamat, and sana nga may mag-explore sa atin ng mga sinakong bigas bago mag-Christmas. Kasi magbabahagi tayo ng pagtulong sa ating kapwa, lalo na lalo na sa mga pamilya na walang-wala. So, ngayon pa lang, nagpapasalamat ako sa mga taong tutulong sa atin para magampanan natin ang pagtulong sa ating kapwa. Sa lahat ng mga padyakero, sa lahat ng mga tatay na walang-wala. So God bless, abangan nyo yan soon on December para maramdaman nila ang diwa ng Pasko. Hindi hadlang ang pagiging mahirap para makatulong tayo sa ating kapwa. Maraming maraming pong salamat. Sana sa mga nakapanood po ng video ito, huwag niyong kalimutan pong mag-like at mag-comment para isa kayong mapili na mabigyan ko ng sagradong medalyon ng San Benito at Tres Pico Roma. So, abangan on December. God bless and good morning. Ang Niño Faith Healer. Sa mga hindi pa po nakapunta sa aking FB page, FB, Larry Burganyo, ang Niño Faith Healer. Doon nyo makikita mga, meron din doon ng orasyon, video gamutan na dapat nyong pag-aralan. Pag-aralan nyo ang lahat ng mga binabahagi ko, dasal at orasyon. So God bless and good morning. Ang